Hello po mga kababayan. Alam nyo, ano po masasabi ninyo tungkol dito sa latest na ginagawa ng China laban sa ating mga Pilipino? <clears throat> Kasi yung pinakahuling aksyon nila ay aarestuhin daw, huhulihin, aarestuhin, i-detain yung mga mahuhuli na mga trespassers sa kanilang teritoryo dyan sa South China Sea. Lalong-lalo na dito sa West Philippine Sea at Scarborough Shoal. Ngayon, parang tila baga naghahanap ng gulo, no? Di ba? Naghahanap ng gulo. Ayaw tumigil itong China. Talagang gusto nilang magkagulo. <clears throat> Kasi unang-una, bakit hindi nila matanggap na talaga namang nasa mali sila? Ang ipinaglalaban natin, ang pinapasok nating mga Pilipino ay teritoryo natin. Hindi tayo nakikialam, hindi tayo nangihimasok sa hindi natin pag-aari, hindi natin bakuran, hindi natin teritoryo. Sila, kung tutuusin, ang trespassers sa ating teritoryo. Hindi ba? At ang nakapag-trigger dito, alam nyo kung alin, mga kababayan, ay yung latest na ginawa ng isang civilian na grupo na nagpunta doon sa Scarborough para maghatid ng tulong. Naghatid ng pagkain, mga pangangailangan, mga <coughs> fuel, gasolina, doon sa mga kababayan nating nasa laot. Yung Atin Ito movement na kung kailan last December last year, na nagbalak sila na maghatid ng pamasko doon sa ating mga sundalo na naka-station sa BRP Sierra Madre, na hindi nga po sila natuloy noon dahil hinarang ng mga barko ng China. Pero hindi pa rin sila nagpatinag, itinuloy nila ngayon. At ito nga, just a few days ago, mga civilian ito kasama pa nga yung ilang vloggers doon, at syempre mga mainstream media, Nakatuloy sila, siguro pinagbigyan nung hindi sila hinarang nung barko ng China. Although ang hinarang nila ay yung escort nitong civilian vessels. Ngayon, siguro ayaw nilang maulit ito. Ayaw nilang maulit na mayroon uli na civilian convoy na papasok kasi nagmumukha nga kasi silang tanga. Dahil natural, hindi nila kayang galawin o saktan yung civilian, mga civilian na grupo. Pero, kumbaga, nagpapakita kasi yung civilian groups na ito na talagang naipapakita natin na pag-aari natin itong teritoryong pinapasok nitong mga civilians na ito. Kaya, yun po ang nakapagpa-trigger doon sa Intsik na huwag na itong maulit at mas mabigat. Hindi lang mga civilians ang pagbabawalan, kundi lahat. Kasi, i-detain nila ang sino man. Huhulihin, aarestuhin, i-detain ng walang investigasyon kahit sino. Pag sinabing trespassers, hindi lang Pilipino yun. Yung mga dumadaan dyan. Kahit sinong hindi Intsik, maging hindi lang Pilipino, kundi maging any foreigner, like the Vietnamese, kahit na mga Amerikano. Kasi di ba dumadaan-daan sila dyan sa karagatan na yan? Ibig sabihin, hindi na sila pwedeng dumaan dyan. Ibig sabihin, kahit sinong mamataan nila dyan na sasakyan, sasakyang dagat, mangingisda, ay huhulihin nila. Abay talaga pong naghahanap ng gulo ang mga ito. Bueno, tingnan natin. Tingnan natin kung magpapatinag ang mga Pinoy. Hindi na nga kaya magpunta sa laot yung mga Pilipinong mangingisda. Na siguro, kahit na siguro pati Coast Guard natin, Pwede nilang hulihin? Kasi kahit sino raw eh. Aba, mga kababayan, pag nangyari ito, sige nga, subukan nga nila na mag-detain ng isang Philippine Coast Guard vessel. O kaya kahit na itong mga mangingisdang Pilipino or kung sino man, tingnan natin, mag-detain sila kung anong mangyayari. Mukhang malaking gulo po ito. Hindi naman tayo papayag na basta ganun na lang. Noong panahon na nagkakaroon ng balikatan exercises dyan sa West Philippine Sea, nandoon naman sila nakatanaw-tanaw lang sa malayo. Hindi naman sila makalapit porma-porma. Hindi. Ibig sabihin, medyo takot din sila dito sa mga kaalyado natin. Hindi po kaya mga kababayan, panahon na para permanenteng magpatro-patrolya dyan. Hindi lang ang Pilipino, kundi yung mga kaalyadong bansa. Kasi naman, dapat sana sa ngayon na, ewan ko lang kung ginagawa na ng gobyerno natin, ano. Ngayon po na nandiyan pa si PBBM, kumbaga siya yung pag-asa natin ngayon na talagang ipaglalaban niyang teritoryo natin. Ano kaya kung ginagawa na ba ng gobyerno na magpagawa ng permanent outpost dyan sa mga isla natin? Kagaya ng dyan sa Ayungin Shoal. Hindi ba dapat nagpapagawa na tayo dyan ng permanenteng, anong tawag dito? Outpost nga. Pampalit doon sa BRP Sierra Madre. At dyan sa lahat ng mga malalaking isla natin na kailangan nating lagyan ng mga outpost, military man yan o civilian outpost, para ipakita yung ating ownership. At ito mga kababayan sa dinami-dami po ng mga kaalyado na tumutulong sa atin at handang tumulong. At ito nga po, dyan sa Europe, di ba? Ang Canada, ang UK, France, At ito, mayroong latest na gustong tumulong din kapag tayo ay pinakialaman ng China, ang Germany. Di ba? European countries, Germany, ito ang pinaka-latest na nagpahayag po ng assistance sa atin. Military assistance. Unang-unang nagpahayag ng tulong eh, hindi naman yata yung buong NATO, no? At least. Well, yung America natural, yung United Kingdom, France, at ngayon Germany. Pero mga kababayan, narinig ba natin kahit minsan na nagpahayag ng pagtulong ang bansang Espanya? You know what I mean? Mother Spain, nasaan ka, Madre Espanya? Ikaw na itinuturing namin. Kahit na nga kami ay ibinenta ninyo sa Amerika sa halagang $20 million. Pero kahit papano, di ba, may naiwan kayo ditong mga, nag-iwan kayo dito ng lahi. Ako nga, nakadampot ako ng konting lahi ninyo. Hindi kaya marapat lang na mag-ayuda din kayo? Aba, almost 500 years kaming inalipin ninyo, di ba? Pinakinabangan ninyo kami. At ito, yung itinanim ninyo na relihiyon dito, yung Kristyanismo, hanggang ngayon nandito, tinatangkilik namin. Ang Germany, ang France, ni wala naman silang ginawang whatever sa nakaraan. Pero kayo, Espanya, di ba mga kababayan, naisip nyo ba yon? Bakit itong bansang Espanya ay hindi man lamang, you're not even lifting a finger? Kung tutuusin, ang dami ninyong nahakot na kayamanan mula dito sa aming kapuluan. Di ba? Spain? Anong ginagawa ninyo? Sino ang hari dyan? Bakit hindi man lang kayo magpakita ng pagtulong? Kung yung mga bansa nga, yung ibang bansa na hindi man lang sa amin nangialam noong araw, ayan, handang tumulong. Pero kayo, marami kayong hinakot na kayamanan, mga ginto, mula dito sa aming bansa.
Di ba? At ibinenta nyo kami sa Amerika sa napakamurang halagang $20 million. Isa pa na aking tinatawagan, mga kababayan, ay ang bansang Vatican. Hello! Santo Papa, Vatican, the richest, pinakamayamang bansa. Yes, it is a bansa. It is considered a bansa, the smallest na bansa, pero pinakamayaman yan. Walang sinabi dyan ang Buckingham Palace or ang pinag-combined riches ng mga Saudi Arabia Kings. I-add pa natin yung kayamanan ni Bolkiah. Mas mayamang di hamak ang Vatican. Pero, nasaan? Oh, natural, ang Vatican po, wala namang military. Wala namang military yan. Wala ba? Kala ko meron. Ano yung Swiss Guards? Ah, tagabantay lang pala yun sa seguridad ng Santo Papa, no? Pero noong araw, meron silang military. Di ba? Yung, ano ba yun? Yung Templars? Mga kababayan, medyo ako ay napapaisip lang na hindi man lang ba nag-iisip na tulungan man lang ng Santo Papa ang bansang Pilipinas? Kung tutuusin, ang laki-laki ng kontribusyon ng bansang Pilipinas sa kaban ng Vatican. Tama, hindi? Di ba yung mga nakokolekta sa mga simbahan? Yung tuwing magmimisa, di ba? Dati, isang koleksyon lang. Di ba yung mga daladalang mga, ano ba yun? Pagkatapos <clears throat> nung in the middle of the misa, nangongolekta yung mga, ano ba yun ng mga kwan, mga volunteers ng church. Dati, isang beses lang umiikot yung pangungulekta.
Sunod, naging dalawa na. Minsan nga nagiging tatlo pa. Tatlong ulit na nangungulekta. Ewan kung para saan yung iba. Sa pagkakaalam ko po kasi, yung nakukolektang yan from the churchgoers, ang porsyento yata ng halimbawa sa isang munisipyo, pag tuwing magmimisa, yung nakukolekta dyan, say for the whole month, ilang beses ba nagmimisa araw-araw, kapag linggo, yung nakukolekta na yan, galing sa mga nagsisimba. Parang ang matitira lang yata, kung hindi ako nagkakamali mga kababayan, halimbawa sa isang bayan, yung lahat na nakolekta niyan sa isang buwan, 10% lang yata ang maiiwan dyan sa particular na bayan. And the rest ay pupunta sa Vatican. Di ba? Tama ba? Mali? Sa lahat ng nakukolekta, halimbawa sa isang araw, sa isang linggo, isang one Sunday, ilang misa ba sa isang Sunday? Maghapon, sa isang umaga. Sa umaga, tatlo-apat na misa yata. Sa hapon hanggang gabi, ilang misa yan? Ilang libo ang nakukolekta? Sa isang Sunday lang yan, ah. Ay yung mga ibang araw, yung mga nakukolekta pa ng particular church, na yung mga pamisa, mga pabinyag, pakasal, mga added incomes. Ewan ko lang kung nangingialam pa dyan ang Vatican or baka doon lang sa nakukolekta. May iba pa nga dyan, mga mayayaman na nagbibigay ng, nagdo-donate sa simbahan. Dati noong panahon, yung tinatawag nilang indulhensya. Now, napalayo na naman ako ng aking topic. Yun po ang ibig ko sabihin, na itong Pilipinas po nanganganib na sakupin ng China. Ngayon, kapag dumating ang panahon, halimbawa lang, although hindi naman tayo papayag na sakupin tayo ng China, halimbawa lang na nasakop nga tayo.
Kumusta ka na, Vatican? May makukolekta ka pa kaya dito sa Pilipinas? Natural wala. Zero. Dahil ang komunistang Intsik, hindi tayo papayagan na ipagpatuloy ang ating relihiyon. Kahit Muslim, kahit Kristiyano, bawal yan sa komunista. Tingnan mo ang nangyayari sa China. Yung mga Muslim doon at mga Kristiyano, di ba, pinipersecute nila? Bawal magkaroon ng relihiyon sa komunistang bansa. Kaya, napapaisip lang po ako mga kababayan, na hindi kaya marapat lang na ang Vatican ay mag-extend ng tulong dito sa ating bansa ngayong panahon na tayo ay nanganganib, masakop. Hindi yang puro na lang kabig ang Vatican. Hoy Vatican, Santo Papa, mag-isip-isip kayo. Malaki ang income ninyo mula dito sa nag-iisang Christian country dito sa Asia. Malaki. Sino ang malalaking mga Christian countries na nagbibigay ng hindi naman ayuda eh. Porsyento nila, parang buwis eh. Parang taxes from the churchgoers. O di ba, Mexico, eh, mga Latin America, mga Kristiyano yan eh. Latin America, Argentina, Brazil, Colombia, Peru, Mexico, mga Kristiyano. Of course, malaki ang kinikita nila dyan sa Latin America. Pero ang Pilipinas, pag nagkataon, Vatican, malaking kawalan sa inyo ang Pilipinas. Kapag kami pinabayaan ninyo na masakop ng komunistang China, babay na, wala na kaming ipapadalang abuloy dyan sa inyo. Hindi ba marapat lang na tulungan nyo kami? Ang yayaman-yaman po mga kababayan ng Vatican. Halos mga karamihan ng ginto nandiyan dyan. Alam nyo ba yun? Dupang kaya sa kayamanan niyang Vatican. Naalala nyo, mula pa noong panahon. Kaya yun pong ibig ko sabihin.
Masyado bang lumayo? Related naman eh. Kaya, para sa akin po, ang pinatutungkulan ko dito, itong dalawang malaking bansa na ito, na nangialam dito sa bansa natin in the first place, ay ang bansang Espanya at itong Vatican. Hindi man lang kayo nag-iisip na mag-extend man lang ng kunting tulong dito sa amin? Pambili man lang ng dagdag na barko para mabantayan namin ang aming karagatan. 'Di ba? Vatican, hindi mo kailangang magpadala sa amin ng mga sundalo dahil alam naming wala kang sundalo. Pera. Pera. Pambili namin ng armas at mga kagamitan, mga eroplano, mga barko na pang Coast Guard, pang Navy. Yun. At ikaw naman, Espanya, hindi ka man lang ba, baliwala na lang ba ang pinagsamahan natin? Kahit na nga ba hindi maganda ang pinagsamahan, pero kumita kayo sa loob ng mahigit, abot siguro ng 400 taon. 400 years. Marami kayong kinutkot dito sa aming kalupaan. Tapos ngayon, hinakot ninyo ang mga ginto namin, dinala ninyo sa Espanya. Mga kayamanan ng Pilipinas. Hindi nga lang naubos, pero marami kayong nakuha. Pero ngayon, tahimik kayo. Kung yung France nga at saka Germany na hindi man lang yan sa amin dumutdot, ayan handang tumulong, pero kayo? Hello! Mga kababayan, do you know what I mean? Nasa gitna po tayo ng krisis dahil dito sa pambubuli, panghaharas ng China. Kaya kailangan po natin ang konting tulong nitong mga nagkinabang naman sa atin ng mga bansa. Diba? Tama hindi? Yun lang po mga kababayan, at pakatandaan po natin, mahalin natin at ipaglaban ang ating bayan dahil ito lamang ang nag-iisa nating tahanan. Okay? Thank you for watching and I'll see you in my future vlogs. Peace.